Hello eighteen! Welcome back to my channel. Pinakabagong balita, good news about Billboard Fan Army Face-Off. Pasok na sa round two. Pasado ang S B nineteen sa round two at uh, ito nga malaki na ang boto nila at papuntang round three na sila. Kaya keep on voting na tayo mga monster voters na eighteen. Kaya maraming salamat sa bumoto. Pinakalamang at lamang na lamang ang S B nineteen sa tatlo. ninety-eight percent mahigit ang nakuha nilang boto sa ngayon sa round two. Congratulations! At dito naman, lamang na lamang din ang S B nineteen. Ang dami ding nakuha nilang numero. Ang taas, milyon-milyon. Kaya maraming salamat at patuloy lang tayo sa pagboto. Please click the link below description box below ang link para makaboto.
Sa
Kaya naman congratulations at lamang na ang ating S B nineteen. Pero huwag pakampante, patuloy lamang sa pagboto gamit ang link sa aking description box below. Again, round two na po ang S B nineteen at sa number fifty-one na yan, round three po yan at kailangan pasok dyan ang S B nineteen.